Magandang lalaki po ako sa inyo, Kalolo L F. Ay hindi po. Hindi ko po susuluhin, kayo na lang. Alis. Tayo po lahat talaga maganda lalaki, magandang babae. Tayo po ngayon ay papasok ulit dito sa Ama Temple. Bali, pinaka last day natin ng three hours tong umaga. Kasi dalawang pasok natin ngayon eh. Mamaya panghapon ako eh. Pang umaga ako rito, O T three hours. Tapos panghapon ako eight hours naman doon sa regular post. Last day niya ng three hours na O T. Pero bukas, whole day na ako dyan. twelve hours day ulit ako. Hanggang Martes. Yan po yun, Kalolo L F. Shout out sa inyo, shout out sa Macau, China Palaw, Kaanib International Noodles Club, at sa Garaya. Shout out sa mga kasama ko sa trabaho, sa Now, A U C B J K, sa kay Apple sa Japan, kay Ate sa Batangas, kay Tomas sa National Shout out. Eh, sa anak ko si Kevin at kay Santos Cortez. Kay Mother, sa mga mother, sana gumaling ka na at maging maayos na ang Tapos, mamaya uli. Push. Love you, love you all. Dito na po tayo papasok sa, sa ating uh, dutyhan. Hindi na yung kasama natin doon. Ito, ito yung Ama Temple. Hmm. Nag-exercise na tanda. Dito tayo sa may parang mini park ng ano, Ama Temple. Tayo papasok. Exercise. May gwardiya papunta sa Ama Temple. Ay, parang temple. Yun, maganda siguro dyan pumasok. Libre ba dyan? Lapit na tayo. Tingin kembot na lang dyan na.
Oh, kalolo L F. Babush. Babush. Babush, babush. Right. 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 Ba tayo, Lolo L F? Yung mga boot, ginagawa yung mga boot. Para sa twenty-eight, twenty-nine yata ang umpisa ng event dito. Kaya kami nagbabantay. Sa linggo, full day na ako. twelve hours. Bukas dalawa na kami. Pero sa twenty-eight, twenty-nine, thirty marami. Alright. Babush, babush. Ama Temple.